The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the
So yun na, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat guys. Ito muli ang inyong lingkod, Batang Elyu, nagbabalik para bigyan naman po ng reaksyon ng mga pangyayari sa Baguio City, ano? Uh, particular na po yung meet and greet na nangyari sa Burnham Park. And yan guys, and uh, syempre makikita natin dito na talagang ang saya-saya, ang grabe, ang daming taong pumunta, no? Parang hindi na nila alintana kung umulan o malamig. Basta gusto lang nila makita ang kanilang mga iniidolo na kalingap. And uh, para mabati na rin ng happy birthday si Kuya Val. So yan guys, huwag po nating uh, kakalimutan suportahan palagi po ano, ang buong team Kalingap. Ayan po ay pinangungunahan po ng founder o ng ama ng Kalingap na walang iba kundi si Kuya Val Santos Matubang, si Ate, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, and syempre si Ma'am Jackie. So yan po guys, uh, samahan po ninyo ako guys ha, uh, hanggang dulo at makikita natin dito kung paano pinagkaguluhan ng mga fans at kung paano i-handle ni Veancy o ang EDCY ang kanilang mga fans guys. So let's go!
Cause I don't give a fuck what you say.
Doon, doon. Pasa. Bini. Picture. Kuya, kuya. Tara na. Kuya Ato, tara na Kuya Ato. Sasakyan. Saan? Doon, doon, doon. Tara, sunod kayo sa akin.
Ayun, grabe. Para mga ikakasal ah.
Mabuhay!
<laughs> Mabuhay ang bagong kasal. Grabe. <laughs> So yun guys, naulan na, no? Ayun guys, no, <laughs> kitang-kita po natin na uh, kadala, kadalasan or karamihan sa mga gustong magpa-picture sa kanila or particular na kay Veancy po, ano, ay kitang-kita naman po kung paano niya asikasuhin dahil napaka-sweet po talaga ni Veancy. Andyan yung nakakbay siya or nakayakap po sa bawat magpapapicture sa kanya. At kahit kurutin pa siya, parang wala lang siyang pakialam. Ang gusto lang niya po may ibigay yung kasiyahan po ng mga nagsakripisyo din na dumalo sa meet and greet dahil hindi lang po mga taga Baguio or sa mga taga kalapit na lugar po, ano, ah, kagaya ng La Union, yung mga ganyan. Ang mga pumunta dyan, grabe, meron din mga taga Quezon Province guys na bumiyahe pa. Siguro mga aabutin ng mga seven hours, eight hours din yung biyahe. Makita lang po ang Team Kalingap. So ituloy po natin. Grabe. Oh.
Yun oh. Grabe talaga ang Rajel, oh.
Grabe. Ang gaganda nila.
Ano po sila?
Ayun po guys, sa mga Kalingap Angels na nakasama po, no, ang gaganda po nila at lahat po yan ay mababait. May kanya-kanyang kabaitan, pero ang kabaitan guys ay depende po sa tumitingin yan. Kahit uh, may, kahit kasi ikaw, na, kunwari ikaw nababaitan ka sa isang tao, kung yung ibang tao naman hindi nababaitan, ay normal po yun guys. Kumbaga ang kabaitan po ay parang subjective po yan eh. Nasa tumitingin. So tuloy po natin.
Yung mga kalingap, ganito po nagiging
Grabe.
Ay!
<laughs> Ang saya nila guys, no? Uh. <laughs> Talaga naman. Ayun, no?
Tahimik po yan.
Grabe talaga. May mga akbay talaga nangyayari. And guys, kung napapansin po ninyo, si Doctor Love bilang isang uh, nakadiscover po kay Veancy, ano? Grabe din po ang pinakitang suporta, hindi lang sa EDCY, kundi sa buong Team Kalingap. Kung ito siguro may kakandidato sa Team Kalingap, nako, magandang kuhanin ito. Si, ano, si Doctor Love bilang isang campaign manager, buhay na buhay. <laughs> So, yun. <laughs> Grabe.
Uy, grabe, grabe.
Kinakalabit pa ni, kinalabit pa ni Veancy para lumapit si Papa Eds, no?
May kiss si nanay.
Okay. I love you! I love you!
<laughs> Doctor Love talaga. Oh. <laughs>
I love you! I love you! I love you!
Buhay na buhay. <laughs> Ayun oh, sweet talaga ni Ate Biancy.
Team Kalingap, yan na!
Well, ang jump car mga kalingap po, ano, ah, doon po sa kabilang side. So yan po, back to back po ito. <laughs>
Sige na, sige na. Opo, opo. Ah, Ildefonso, Ildefonso, sige po.
Ang saya-saya nila, grabe.
Oh.
Uy.
Yan, oh.
Uy, sino yan? May lumapit na maganda. <laughs>
Wow! Uy, gandang bigwagyo. Yan, oh.
Nagandahan si Doctor Love, ah.
Sige na, yan po. Yan. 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 Grabe. Grabe na ito.
<laughs>
Oh. Yeah. Okay. Okay. Oh.
Kanya-kanyang pa-picture na.
Oy! Oy!
Grabe guys, so humahalik pa talaga si nanay kay Biancy. Oh?
Ay, sige, sige, sabay-sabay! I love you!
Ang tindi mo, Dok. <laughs>
May campaign manager. Campaign
Ayun, campaign manager. Tama, sakto.
Ito, campaign manager pa!
<laughs>
I love you!
Grabe.
Dito na, dito na! Ah, dito na, dito na, dito na!
<laughs>
Kuya. Thank you po.
Matindi.
Dami nagpapapicture guys. First time ko to guys, my experience. Beyonce, Beyonce. Beyonce.
Ayun, oh. Akbay na naman si ano. Ah, sweet!
Weds!
Grabe.
Guys, ay grabe, nilapitan ni Kuya Edo!
Uy. <laughs> Ayan na, lumapit na. <laughs> Grabing I love you yan.
I love you!
<laughs> Angas si Doctor Love, oh.
I love you! Team Kalingap!
<laughs>
Sige po. Doctor Love, I love you!
<laughs> Hindi kaya namaos tong si Doctor Love. <laughs> Ah, si Kuya Val, oh.
Happy birthday, Kuya Val!
<laughs> Yan, happy birthday ulit, Kuya Val. Yan.
Grabe.
Maraming salamat!
Uy, may pasandal-sandal pa si Wifey. Grabe. Na, hindi napansin ni Papa Eds, guys. Ayan, no? <laughs> Ang sweet naman po ni Wifey. Grabe.
I love you!
<laughs>
I love you! Ay, grabe.
Yes! <laughs> Gwapo talaga yan, si Kalingap Rab. Original yan, guys, eh.
Sige po, ma-picture lang po kayo. Hello po.
Lapit lang. Lapit lang. Yan. Oh, lapit lang kayo, lapit lang.
Ay, grabe, sikat na si Doc. Doctor Love, sikat ka na.
<laughs>
Hey! Hey!
Iba pag may bulong.
Lapit lang, lapit lang. Yan, yan, yan. Oh, I love you! I love you!
I love you!
I love you! I love you! Oh, sabay-sabay tayo. I love you! I love you!
Grabe na I love you talaga.
Nag-I love you na to.
And siya nga pala guys, no, sa mga nanonood dito ngayon sa aking reaction video, kung nahagip po kayo ng camera ni Kalingap Rab dyan sa meet and greet, pa-comment naman para alam natin kung present po kayo dyan na nag-attend. So, yun.
Oh.
Uy, may ano, may dumating. Guys, ito, uh, actually, nung unang mapanood ko po ito, ano, akala ko, mauulit na naman yung nangyari sa Hong Kong meet and greet na kung saan ay napakaraming pulis po yung lumapit kay ano kay <laughs> Papa Edu at talagang uh, hindi naman po sila talaga, hindi naman po siya pinagalitan kundi sinabihan na lumipat lang sa tamang lugar kasi uh, nakakaano ng attention sa dami po ng mga nag-attend sa Hong Kong meet and greet. Grabe yung mga kababayan natin doon. Shout out po, shout out po sa inyo lahat na nasa Hong Kong. Grabe yung suporta na pinakita po nila sa Team Kalingap. Ito naman po, security guard pala, uh, isa rin sa mga fan ng EDCY. So tuloy natin.
Ayun, ay, grabe.
Si Ate Sikyo.
Hello po.
Grabe yakap kay Veancy, oh. Grabe, sweet talaga.
Sige na.
And yun yung maganda kay Veancy guys, no? Talagang pinagbibigyan niya yung trip ng mga huma-, tagahanga po nila. Uh, kasi hodang yakapin, maya, may parang may kumurot pa nga sa pisngi niya, pero hindi siya nagpakita ng, ano, ng negative na reaction. Kumbaga, okay lang sa kanya, may bigay lang yung kasiyahan po ng mga nagsakripisyo din na pumunta dyan at uh, para makita po sila.
Wait lang ah, wait lang, wait. One, two, three, smile. One, two, three,
I love you! Doctor Love!
Grabe.
Ay, oo, sige.
Reg!
Wait lang ah.
Oy!
One, two, three. Ay, sorry po. One, two, three.
Oh, I love you!
<laughs> Ay, sige pa rin ngiti ni wifey.
Hello po, ma'am. Shout out po. Nambon na, guys! Nambon na!
Naku, mambo na.
Grabe, first time ko to, guys.
Kabi-kabilaan na yung mga nagpapapicture.
First time experience po, mga kalingap. Grabe. Oy! Security guard pa, guys.
<laughs> Nako, iniwan pa ni ate security guard yung post niya para maka, ano lang, no?
Grabe, kilalang kilala talaga, guys. Ah, security guard ng EDCY. Ano po sa kabila?
Makapagpa-picture kay Veancy at sa EDCY.
Mga kalingap pa.
Ayun guys, oh, may patarpaulin pa. Happy birthday, Kuya Bal. Uh, galing sa ano, Baguio supporters, Team Bait, uh, Team Mahiwagang Banig. So, shout out po sa inyo dyan. Yun guys.
Welcome to Baguio.
Ayan, mga Team Kalingap po.
Hello po.
Grabe, may Team Mahiwagang Banig na rin pala.
Ay, grabe.
<laughs>
Siyempre, pag ay parang kasama.
Ayun oh, kinurot pa. <laughs>
Dami nag I love you!
Ang dami. Ayan guys, si Veancy talagang ano na, pinagkagod.
Talagang pinagkakagulo na. Ayun po, yung first family, Matubang family. Ayun oh, si Kakay, si Ate Edna. And ito guys, no, galing naman po itong clip na ito kay J P Alivio. Uh, shout out, Boss J P. Isinama ko sa vlog ni Kalingap Rab at sa akin re-reactionan itong video clip mo. Nakuha mo sa Burnham Park and uh, ayan, ang ganda po kasi dahil sa pagkaka-edit ni J P Alivio po, no, kuhang-kuha niya yung pag-make face ni ano or pagpapakengkoy ni ano ni M Y P po dito. <laughs> So tingnan po natin guys.
Ayun, no? <laughs> Ayun, shout out J P Alivio. <laughs> Grabe. Ang ganda guys, ang ganda ng kuha. Yes. Ang ganda. Talagang parang tunay na tunay na guys. Grabe. Yun, dito na naman po natapos guys. So, sana po ay nagustuhan ninyo ang ating uh, video reaction ngayon. And if ever naman po na nagustuhan ninyo, patamsak na po. And sa mga hindi pa rin po nakakapag-subscribe, dahil mas malaki po talaga yung porsyento ng mga viewers natin na hindi nagsusubscribe, baka pwedeng pindutin na rin yung subscribe button and uh, comment nyo po kapag uh, pinindot nyo yan. So yun, maraming salamat muli. Ito muli ang inyong lingkod, Batang Elyu. At magkita-kita po tayo ulit guys sa aking susunod na upload. God bless and mag-ingat po tayo lahat. Bye-bye.